Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa pagproseso ng loop sa JavaScript. Maaari mong matutunan ang tungkol sa mga for loops, while loops, break, continue, at iba pa sa pamamagitan ng mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ang deklarasyong for sa JavaScript ay isang syntax para sa pagsasagawa ng pag-uulit. Paulit-ulit nitong pinapatakbo ang isang tinukoy na bahagi ng code hangga't natutugunan ang isang partikular na kondisyon. Sa paggamit ng deklarasyong for, maaaring ulitin ng epektibo ang parehong proseso ng maraming beses. Pag-uumpisa, initialization, ang bahagi na isinasagawa ng isang beses lamang bago simulan ang loop. I-initialize ang mga variable tulad ng pangbilang ng loop. Kondisyon, condition, ang kondisyon na nagtatakda kung magpapatuloy ang loop. Kung true, magpapatuloy ang loop; kung false, titigil ito. Pag-update, update, isinasagawa ito sa dulo ng bawat loop upang i-update ang pangbilang ng loop. Sa kasong ito, nagsisimula ang I sa 0, at tumatakbo ang loop hangga't I mas mababa 5, ay true. Ang I dagdag dagdag ay nagdaragdag ng isa sa I sa bawat pag-ikot ng loop. Bilang resulta, ang mga numero mula 0 hanggang 4 ay ipinapakita. Ideklara o i-initialize ang mga variable sa bahagi ng pag-uumpisa ng deklarasyong for. Ang mga variable na ideklara dito ay balido lamang sa loob ng loop. Tulad ng ipinakita sa halimbawang ito, ang pagtukoy sa isang variable sa labas ng for na pahayag ay magreresulta sa isang error. Ang pagtatakda ng kondisyon na hindi nagpapahinto sa loop ay magreresulta sa isang walang hanggang loop. Ito ay maaaring magdulot ng stress sa browser o sistema, kaya kinakailangan ng pag-iingat. Karaniwang ginagamit ang deklarasyong for kasama ng mga array. Ito ay maginhawa para sa pagpoproseso ng bawat elemento ng isang array.
Sa ganitong paraan, maaari mong iproseso ang bawat elemento ng isang array gamit ang mga index. Ang for of na pahayag ay ginagamit para sa mga iterable na bagay tulad ng mga array at string. Ito ay nagbibigay daan sa iyo na iproseso ang bawat elemento nang hindi gumagamit ng mga index. Ang for in na pahayag ay ginagamit para mag-iterate sa mga katangian ng isang object. Sa paraang ito, maaari kang magsagawa ng mga operasyon sa bawat elemento gamit ang mga key. Ang while na pahayag sa JavaScript ay isang estruktura ng loop na nagpapatupad ng paulit-ulit na mga operasyon hangga't ang tinukoy na kondisyon ay true. Katulad ng for na pahayag, ang while na pahayag ay tumutukoy lamang sa kondisyon. Kondisyon, isulat ang ekspresyong kondisyonal na tumutukoy kung magpapatuloy ang loop. Ang loop ay nagpapatuloy habang true, at nagtatapos kapag ito ay naging false. Sa halimbawang ito, nagsisimula ang loop sa variable na I sa 0, at nagpapatupad hangga't ang I mas mababa 5 ay true. Sa bawat pag-ikot ng loop, ang I ay nadaragdagan ng isa, at kapag ang I ay naging 5, nagiging false ang kondisyon at nagtatapos ang loop. Bilang resulta, ang while na pahayag ay nagpapakita mula 0 hanggang 4. Hindi tulad ng for na pahayag, sa while na pahayag, ang pagpapasimula at pag-update ng mga variable ay isinusulat bilang magkakahiwalay na mga pahayag. Maaari mo ring tukuyin ang variable pagkatapos ng while na pahayag. Sa kasong ito, ang 5 ay ipinapakita pagkatapos matapos ang while na pahayag. Kung ang kondisyon ay laging true, isang walang katapusang loop ang nangyayari na hindi nagtatapos. Dapat iwasan ang mga walang katapusang loop, ngunit kung gagamitin ng sadya, maaari mong tapusin ang loop gamit ang isang break na pahayag.
Posible ring magproseso ng mga array gamit ang while na pahayag. Ang pahayag na do while, isang bersyon ng pahayag na while, ay sinusuri ang kondisyon pagkatapos maisagawa ang loop kahit isang beses. Habang ang pahayag na while ay sinusuri muna ang kondisyon, ang pahayag na do while ay nagsasagawa muna ng proseso bago suriin ang kondisyon. Sa halimbawang ito, ang I ay ipinapakita mula 0 hanggang 4. Ang pahayag na do while ay naiiba sa pahayag na while dahil ito ay laging isinasagawa kahit isang beses, kahit na ang kondisyon ay false. Maaari mong gamitin ang break at continue sa loob ng loop. Ang break ay ginagamit upang mawakasan ang loop ng maaga. Ang continue ay nilalaktawan ang kasalukuyang pag-uulit at nagpapatuloy sa susunod na pag-uulit. Sa kasong ito, ang break ay isinasagawa kapag ang I ay naging 5. Bilang resulta, ang mga numero mula 0 hanggang 4 ay ipinapakita. Sa kasong ito, ang continue ay isinasagawa kapag ang I ay 2. Bilang resulta, ang mga numero maliban sa 2 ay ipinapakita. Sa JavaScript programming, ang nested loop ay isang istruktura kung saan mayroong isang loop sa loob ng isa pa. Ang ganitong mga loop ay epektibo kung ang mga partikular na algorithm o proseso ay saklaw ang maraming dimensyon o layer. Halimbawa, ang pagproseso ng isang multidimensional na array na may mga array sa loob ng mga array ay isang karaniwang kaso. Dito, ipapaliwanag namin ang batayang istruktura ng mga nested loop, mga halimbawa ng paggamit, mga pag-iingat, at mga konsiderasyon sa pag-optimize. Ang pangunahing istruktura ng isang nested loop ay isang anyo kung saan ang isa o higit pang mga loop ay nakapaloob sa isa pang loop. Sa tuwing ang panlabas na loop ay naisakatuparan ng isang beses, ang panloob na loop ay naisakatuparan ng maraming beses.
Nasa ibaba ang isang pangunahing halimbawa ng dalawang nested loop. Sa code sa itaas, ang I ay binibilang sa panlabas na loop, at ang j ay binibilang sa panloob na loop. Sa tuwing ang panlabas na loop ay naisakatuparan ng isang beses, ang panloob na loop ay naisakatuparan ng dalawang beses. Ang mga nested loop ay partikular na kapaki-pakinabang para sa paghawak ng multidimensional arrays. Halimbawa, kapag nagpoproseso ng isang two-dimensional na array, kailangang hawakan ang parehong mga hilera, panlabas na loop, at mga column, panloob na loop. Sa sumusunod na halimbawa, pinoproseso namin ang isang two-dimensional na array at inililimbag ang bawat elemento. Sa ganitong paraan, ang paggamit ng nested loop ay nagbibigay daan sa pag-access sa bawat elemento ng isang two-dimensional na array. Mayroong ilang mga punto na dapat isaalang-alang kapag gumagamit ng nested loops. Mga isyu sa performance. Habang ang mga nested loop ay nagiging mas malalim, ang oras ng pagpapatupad ay tumataas ng husto. Halimbawa, kung ang panlabas na loop ay naisakatuparan ng 100 beses at ang panloob na loop ng 100 beses, isang kabuuang 10,000 operasyon ang naisakatuparan. Kaya, kung maraming pag-uulit ng loop, dapat mong isaalang-alang ang pag-optimize ng loop para sa kahusayan. Aplikasyon sa mga komplikadong algorithm. Ang mga nested loop ay napakalakas, ngunit habang nagiging komplikado ang pagproseso, ang code ay maaaring maging mahirap unawain. Sa makatuwid, upang mapanatili ang pagiging mabasa ng code, mahalagang ayusin ang pagproseso sa pamamagitan ng angkop na mga komento at mga function. Kapag gumagamit ng nested loops, ang mga sumusunod na pag-optimize ay maaaring isaalang-alang. Maagang pagwawakas ng loop. Kung ang isang partikular na kondisyon ay natugunan sa loob ng loop, maaari mong gamitin ang break na utos upang lumabas sa loop. Ito ay maaaring maiwasan ang hindi kinakailangang mga loop at mapabuti ang performance.
Ilipat ang mga kalkulasyon sa labas. Sa halip na isagawa ang parehong kalkulasyon sa loob ng loop sa bawat oras, maaari mo itong isagawa ng isang beses sa labas ng loop at gamitin ang resulta upang gawing mas mahusay ang proseso. Ang mga nested loop ay napakakapaki-pakinabang sa paghawak ng mga komplikadong istruktura ng data at mga algorithm sa JavaScript. Gayunpaman, kung hindi tamang ginagamit, maaari itong magdulot ng pagbagsak ng performance at pagbawas sa pagiging mababasa ng code. Upang magamit ng epektibo ang mga nested loop, mahalaga na magsikap para sa pag-optimize ng loop at organisasyon ng code, at gumamit ng tamang mga pamamaraan depende sa sitwasyon. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.